Finish na guys.
Uh, hello guys. Dito kami ngayon sa ano, sa B G C. Sa may Fifth Avenue. Ayan o. Sarap. Lakas ng hangin. May hinihintay kasi kami. Ayan, ganda rito. Ayan. May binisita lang kami kaya ayun, naghihintay kami ng sundo ngayon. Binisita kami dito sa dito sa loob. Sa may tawag dito. Ah, ano ba to? Essensa Condominium. Oh, ang ganda ng ano rito, ang ganda ng ambience rito. Ang ganda ng ambience. Malilim tsaka presko. Lakas ng hangin. Ayun, oh. Sige, sa sunod ulit pagka papasyal ulit kami. Pagka naman. Bye.